Sonshine News.
Batas para sa pagpapaliban ng BSKE sa Disyembre, pinadideklarang labag sa konstitusyon. Ang detalye ng balita mula kay Kapartner Margot Gonzalez.
Mabigat na dahilan para hindi matuloy ang barangay at sangguniang kabataan elections o BSKE sa Disyembre at iurong ito sa November 2, 2026. Ayon yan sa election lawyer na si Attorney Romy Macalintal sa kanyang pagpunta sa Korte Suprema para ipetisyon na mapatawan ng temporary restraining order, status quo ante order at writ of preliminary injunction ng batas para sa BSKE postponement na nilagdaan ni Pangulong Bongbong Marcos noon lamang August 13. Giit ni Macalintal, unconstitutional ang batas dahil sa kaso ng Macalintal versus Comelec noong 2023, sinabi na raw ng kataas-taasang hukuman na labag sa saligang batas ang pagpapaliban ng BSKE kung walang malinaw at mabigat na rason.
Walang kapangyarihan ang Kongreso na magpospon ng halalan ng walang anumang dahilan, mabigat na kadahilanan para ito ay postpone. Sa aking palagay, yung setting the term of office of the barangay official is not a valid ground to postpone the election. Sapagkat wala namang sinasabi doon na sa desisyon ng ating Korte Suprema na pag ikaw ay nag-set ng term of office, pwede kang mag-postpone ng halalan.
Giit pa niya, puno ng panlilinlang ang RA number 12232. Gayong kahit wala namang direktang salita para sa postponement, ay yun ang naging intensyon ng batas nang ilagay nila ang panibagong petsa para sa pagdaraos ng eleksyon.
Inililihis tayo sa katotohanan sapagkat kapag inilagay nga naman nila yung salitang postponement sa batas, ay para bang iminumulat nila ang mata ng Supreme Court sa kanilang desisyon na bawal magpostpone ng halalan ng walang dahilan. Kaya inilihis nila, nilinlang nila ang ating taong bayan at sinasabi nila dito na setting the term of office of the barangay officials. Walang sinabi about postponement, pero doon sa unang bahagi pa lamang ng kanilang probisyon, sinasabing the next election of the barangay shall be first Monday of November 2026. Kahit na hindi sinabi yung postponement, effectively, it postpones the December 2025 election. Sapagkat mag-i-election ka sa November 2026, anong nangyari sa December 1, 2025? Yun ang sinasabi kong panlilinlang na ginawa sa paggawa ng batas na ito.
Maliban pa dyan, paglabag sa right of suffrage o karapatang bumoto ng mga Pilipino ang pagpapaliban ng BSKE sa susunod na taon.
At ako'y nalulungkot sapagkat ang ating Pangulo Ay hindi man lang tayo ipinagtanggol sa pagtatanggol ng ating karapatan. Inalisan tayo ng karapatang bumoto, inalisan tayo ng karapatang mamili ng ating mga barangay officials sa pamamagitan ng halalan. At ang Pangulo ng Pilipinas, hindi tayo ipinaglaban. Pinirmahan niya ang batas na ito na talaga namang hindi makatotohanan.
Hindi rin daw napag-aralang mabuti ang bagong petsa na itinakda ng batas para sa eleksyon.
Ang susunod na barangay election, sinabi nila na first Monday of November. Sabi ng batas, the next election shall be first Monday of November 2026. Kung ito'y pinag-aralan, sana nakita nila na ang first Monday of November 26 ay All Souls Day. Araw ng kaluluwa na iyan ay isang religious tradition ng ating bansa na tayo dumadalaw sa libingan, sa mga puntod ng mga namatay nating mga kamag-anak.
Naniniwala naman ang election lawyer na naitulak ang batas dahil sa isa itong political promise ng mga mambabatas.
Yan ay pagtupad sa pangako ng mga legislators na kumandidato nung past election, pangako sa mga barangay officials para makuha ang kanilang tangkilik, tulong sa halalan ng 2025, na kapag sila'y nanalo, ipopospone nila ang halalan at i-extend ang term of office ng mga barangay officials. Iyan din ang tanong sa akin ng Korte Suprema nung magkaroon tayo ng oral arguments sa Macalintal versus Comelec. Ano ang dahilan? Eh kasi nga po, political consideration, political promises. At iyan po sinasabi nila lagi sa mga barangay officials. Kaya yan ay hindi valid reason para i-postpone natin ang halalan.
Para sa Diyos at Pilipinas Kumahal, Margaret Gonzalez, SMNI.
Sunshine DZRD Sonshine Radio Report.
Samantala, DICT, kumpiyansang pipirmahan ng Pangulong Marcos ang konektadong Pinoy Bill. Alamin natin yan mula kay Kapartner Jason Rubrico.
Pirma na lamang ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang hinihintay para maging ganap na batas ang konektadong Pinoy Bill. Layunin ng panukala na pababain ng hanggang 50% ang presyo ng internet at pabilisin ang broadband expansion sa buong bansa. Kasama rin dito ang pag-streamline ng permit process, paghikayat sa infrastructure sharing at pag-alis sa requirement ng prangkisa para sa mga internet service provider. Ayon kay DICT Secretary Henry Aguda, kumpiyansa siyang aaprubahan ito ng Pangulo dahil malinaw ang benepisyo nito sa bayan.
If you ask me now, yes. Oo, I'm confident. Kasi makakabuti sa bayan yun eh. Alam mo naman si Presidente, pag makakabuti sa bayan. Siya nga mismo nagkakabit ng wifi sa Marawi, tsaka sa mga remote places eh. Eh, ano naman, di ba? Samahan na natin. Eh, let's connect everybody para magkaroon tayo ng universal connectivity sa buong Pilipinas.
Gayunpaman, una nang nanawagan ang ilang malalaking telco players na i-veto ang panukala sa pangambang matabunan sila ng malalaking foreign players at tumaas pa ang presyo ng internet. Pero giit ni Aguda, maganda ang epekto ng konektadong Pinoy Bill sa ekonomiya.
Nagpadala na kami ng mga recommendation namin. Kami ng ano, hindi lang kami, pati si Secretary Balisacan ng DepDev, di ba? And maganda siya for the economy eh. So nakinig naman si Presidente. And siguro bigyan lang natin ng time. Anyway, yung deadline naman before it lapses into law, August 23 pa. So may 2 linggo pa tayo.
Dagdag pa ni Aguda, higit sa lahat ay para ito sa kapakanan ng mga internet consumers.
Pag tinignan nyo yung ano, yung Konektadong Pinoy, nandun yung ano, parang rights of the users. Karapatan nyo lahat yon. Karapatan nyo na magkaroon ng access. Karapatan natin na magkaroon ng affordable service. Karapatan natin na pag nagreklamo tayo sa mga providers, immediately dapat sagutin nila. Karapatan nyo na pag nagka-problema yung billing nyo, ay sagutin nila din kaagad. Maraming karapatan sa consumer eh.
Tiniyak din ng kalihim na isasama ang mga telco player sa pagbuo ng implementing rules and regulations sakaling maging ganap na batas ang panukala. Aniya, magiging patas ang IRR at kapaki-pakinabang hindi lamang para sa mga bagong papasok na kumpanya, kundi para rin sa mga existing players. Ngunit higit sa lahat aniya ay para sa taong bayan. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jason Rubrico, SMNI News.
Sunshine, Sunshine, Sunshine Radio Report.
Dagdag pang balita, Architect Palafox sa sunod-sunod na pagbaha, isisi sa korap na politiko, huwag sa Panginoon at climate change. Alamin natin ang buong detalye mula kay Kapartner Sheena Torno.
Pagbintang na God and climate change. Hindi natin ginawa yung infrastructure.
Yan ang binigyang diin ng kilalang urban planner na si Architect Felino Jun Palafox sa mainit na usapin hinggil sa flood control projects ng gobyerno. Noong kasagsagan ng malakas na pag-uulan dulot ng masamang panahon, maraming kabahayan sa bansa ang nalubog sa baha. Lubhang naapektuhan din ang kabuhayan ng mga maralitang Pilipino, lalo na ang mga lokal na magsasaka. Una na ring sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. na ang epekto ng climate change ay maituturing na umanong new normal. Ngunit giit ni Palafox, maraming flood control proposals mula pa noong nakaraang 50 taon ang dapat sanang i-update upang mas umangkop sa kasalukuyang populasyon at sitwasyon ng bansa. Subalit tila nangibabaw anya ang korupsyon, kapabayaan at kakulangan ng maayos na urban planning kaya't hindi pa rin natutugunan ang problema sa baha.
Like our engineers, before we design, May engineering surveys, yung qualities of the soil, foundation, geoanalytics, hydrology, and so on. Dapat really comprehensive from the research. Let's say may corrupt na bureaucrat or politician humingi ng 40%. Saan ibabawas yung specifications? Papalitan yung specs. And I think dapat tayong citizens, we should be vigilant na eh.
Punto pa niya, kulang sa political will ang pamahalaan kahit hindi ramdam ang mga flood control projects tuwing nakararanas ng matinding pag-uulan. Para sa kanya, maliit lamang na porsyentong epekto ng climate change sa bansa kumpara sa ugat ng aktwal na problema. Kaya panawagan niya,
Corruption, incompetence, lack of political will, lack of visionary leadership. The visionary leadership, political will, hindi lang dapat sa presidente. Maybe simula sa barangay captain, the mayor, the governor, the president, and our legislators, very important din.
Ibinunyag pa ni Palafox ilang beses na siyang nagpadala ng liham kay Pangulong Bongbong Marcos Jr. na naglalaman ng iba't ibang rekomendasyon sa pagtugon sa baha. Subalit hindi anya ito nabibigyang pansin ng Pangulo, kabilang dito ang 6 na alternative flood mitigation strategies at higit 20 flood and water management recommendations na makatutulong sana sa pagtugon sa problema. Matatandang isinapubliko ni Marcos Jr. ang 15 pangalan ng kontraktor na nakakuha ng 20% ng kabuuang 545 billion pesos na budget na inilaan ng gobyerno para sa flood control projects mula July 2022 hanggang May 2025. Lima umano rito ay paulit-ulit nang humawak ng proyekto sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ang tanong ngayon ng mga Pilipino, totoo nga bang may mapapanagot sa umano'y anomalya sa flood control projects? Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Sheena Torno, SMNI News.
Sunshine News Sunshine Radio Report.
Samantala, China, ginamit umano ang research vessels para sa intelligence gathering. Ayon yan sa NMC. Alamin naman natin ang balitang yan mula kay kapartner Creslin Katarong.
Minomonitor na ng pamahalaan ang presensya ng mga barko ng China sa Northern Luzon na may layunin umanong makakalap ng sensitibong impormasyon. Ayon kay National Maritime Council o NMC spokesperson Undersecretary Alexander Lopez, ginagamit ng China ang mga research vessel nito para sa intelligence gathering kung saan maaaring tinitiktikan nila kung nasaan ang mga underwater cable sa bahagi ng norte. Ikinababahala rin ng NMC ang posibleng sabotahe gaya ng napaulat na insidente ng pagputol ng underwater cables malapit sa Taiwan, isang hakbang na maaaring sundan sa mga karagatang sakop ng Pilipinas.
Actually, Ginagamit nila itong mga research vessels for intelligence gathering. And in fact, in one of the occasions sa norte, no, nasabi nila na kasi meron tayong tinatawag na mga underwater cables, no? Doon sa norte, sa bandang Taiwan, actually, pinuputol nila.
Sa gitna ng tensyon, muling tinutulan ng Pilipinas ang pahayag ng China na lumalabag umano ang Pilipinas sa kanilang karapatan.
Alam nyo, wala namang naniniwala doon sa mga naratibo ng China. In fact, yung kanilang naratibo ay directed sa kanilang mga mamamayan sa loob ng China para sabihin nila na sila ang tama. Pero kung tatanawin natin ng international community, nobody believes them. Ang pinanghahawakan natin dito ay international law, the UNCLOS, at ang 2016 arbitral ruling. So whatever they say actually is all lies, misinformation and disinformation.
Tiniyak naman ni Usec Lopez na may nakahandang contingency plans ang gobyerno sakaling magbago ng taktika ang China. Sinabi niyang matagal nang may mga nakahandang hakbang ang gobyerno para harapin ang anumang banta sa maritime security ng bansa. Dagdag pa niya na pag-aaralan na ng mga otoridad ang mga kilos ng China at kaya nilang i-predict ang mga susunod na hakbang nito. Kaya't anuman ang galaw ng kabilang panig, may tugon na ani ang Pilipinas. Hindi man inilahad ang eksaktong detalye ng plano para sa seguridad, tiniyak ni Lopez na ang mga ito ay naaayon sa mandato ng gobyerno na ipagtanggol ang soberanya at kapakanan ng mga Pilipino sa karagatan.
Pero again, ang preparation ng ating gobyerno, especially yung ating armed forces and the Philippine Coast Guard, they are preparing for the worst. So meron tayong contingency plan dyan. And if ever magbago silang taktika, actually na meron tayong tawag doon eh, na napaplan out na natin yan, nape-predict na natin yan.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal. Ito si Cresilyn Catarong, SMNI News.
Sports.